Kung ano kuno.
Medyas ma.
Mm, medyas ni Jared.
Daan na ako medyas. Medyas, medyas.
Tangda.
Taking maati ana, di pag bak, di pagalian ka di oh. Taking di kasya, di dapat ka di aralion oh.
Gusto bagang ala ni J. Marte?
No, para pakiaram na pa uno baya. Kinaabo ko sa napakiaram.
Gayon sa na boy.
Boy.
Ang kadi kilabo na raw kadi kong kasya.
Tingnan makalisa ka.
Pag di kasya, ibabalik.
Siya.
Ay, bag.
May sapatos ba? Yung sapatos naman ah.
Ay, saka ka din baga.
Nakakita ka, nag-video ba din?
Madali man sana nagasapatos.
Ay, ah, saka ka din baga.
Nakakita ka.
Dara.
Di boy ma... Ano mo yan?
Ah. Ay, ah, saka ka din baga.
Ano, ano design?
Sakto ba anak? Sakto.
Kano kay ate?
Parang talaga ako mag-estimate pirmi ah.
Sapatos ni ate. Uy, saka ka ton.
Kadi ki ate. Kadi, arin sa mo de kadi o kading sad. Asin na su- sad?
Ano yun?
Kadak ko lang ni kadite.
O arin gusto mo?
Adi na sana boy! Ayun na sana! Ayun na sana! Ayun! Ayun blue!
Adiyo.
Kadi?
Mas, mas magayon kang blue.
O kadi ki tito mo Jimar.
Ay, saka ka rin.
Ayun! Nagkabag da sa oras. Mas magayon, mas magayon ka ring blue boy kasi.
Ay.
Anong ka na sa gold?
Wow.
Kadi kilabo na kadi king kasya.
Ah, ah.
Kasya kang kasa niya.
Ay, ito na sa saka te.
Pinapalda. Ma, di mo pagtalo sa video.
Ah! Ang babay? Bakla.
Kasya kan sa niya.
Ma, bag ko na mama.
Puro kasya. Kasya.
Kasya.
Hindi mo na estimate.
Kadi sa mga binahal ko di grocery. Eso luluto nagma.
Hmm.
Kadi ki ate love, ki ate.
Saka kan.
Kadi say mo.
Sakit dito, Yimay.
Diraw, ah, diraw. Taking di man magkasya man magkadi kasarig man ah.
Ma, ito na.
Tigagamit ko ni kang medium.
Pero mo, nasabit mo na ka dito sa bag mo.
Diraw, ah, diraw. Ano matamati an kan sapatos.
Hanapon mo kaning medyas ning alipot.
Sabi nga.
Nakiliw.
Matian ka di na di maibalik.
Baga, sabi ko na para alain kan pangapot.
Pero ta- gatama lang ka di sanyaw na.
Hmm.
Tas para di na magwa, di na.
Ni Jimar, yan mo ka.
Chinilas pa rin.
Hmm.
Sakto mo sana bagat lang.
Ano kasya?
Ah! Ikaw pogi eh.
Tangga ka na ka
Pogi ka sapatos ni
Yeah.
Kasya,
Gamitin
Bonoy ah.
Mita.
pa ito.
Ah, kasya.
Umpo.
Kasya.
Gamitin pa ulit ay.
Kasya.
Kaya aring light.
Kasya, Mita.
Kasi ah.
Kaptan mo pa.
Di na mo na kadi.
Kasya.
Balikan na makan tamatian. Taguan na mo na. Sa iriskwela anakan susulogon.
Panglalaki man ka na.
Dili.
Baga kulay pula kan kwa niya uniform.
Sabi ko sana, tarong-tarong na.
Hmm.
Ganyan kan sapatos ni di boy.
Isay, Nonoy.
Kate.
Blue.
Ay.
Ay blue na.
Kayot.
Blue.
Kayot.
Huwag na ko pula.
Kayot.
Sa nagbakal ka?
Pula kaya kan sapatos sa binakal ko.
Hmm.
Tit.
Blue. Pwede ka, daw anong sapatos sa itas, pwede.
Kayot. Kayot. Kayot.
Blue siya, blue short na siya.
Tito, kayot.
Pangluto takan sa pansit noy.
Kayot.
Tapos
Ikaw ba ka ng ano, ng rabbit, ng ilaw.
Baba na titi, makugat ka man.
spaghetti.
Pa. Tayo na ka dito, ya tadi tayo na
Alangan magluto mo na sinara.
Red.
Ikaw ba ito Daw
Marere na, marere kan tinibi.
Ah, Ako ni kasi.
Sino kaya sa nakita ko, nakita ko ito sa Facebook si A P Junior.
Ay, ay, ako ni kasi.
Yung pakpaw niyo ako.
Sangaro ka dito oh.
Kuton.
Hindi na!
Ito, kuton.
Balik ka na kami di ata pangluto ka na
Amo ko na, Tidel. Ate
Ate Del.
ba?
Del.
Jimar, buta ka daw ito muna, Jimar.
Five. Uy!
Kaya mo na kaya mimo na kaya
Diyos ko!
Ay, mitsi ko ba?
alam mo na dito na.
Ah!
Tao po. Mama, ikaw.
Bangot.
Ay.
Bukas na lang yaba. Iluluto natin yung bukas.
Oy!
Pero
Oh! Lemon cake!
baba ara mo.
Lemon cake!
Baba na ako na kami ano na ko.
Ay, ay, sorry. Gusto ko din kulay violet. Saka ka din blue iyan. Ma, sabi ko di.
Mama, magabakal ka rin to.
Happy ka, tete.
May utang ako yan
Happy ka sa sapatos mo,
Ako
fifty-five.
sa uniform.
mamimita.
Ah.
Ako mamimita.
fifty-five lang sana kan utang ko yan kay ate.
Ay, happy man nga.
Ako man.
Ah, happy birthday to you na
Ma!
Alat nga
kinuno.
Ma,
na
Kikira.
tawan mo ma. Baklan mo ako chinilas.
Sabi ko ana sa Lunes na.
Chinilas. Baklan mo ako machinilas.
Ano, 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 nag-set kan tayo mo?
Ma, baklan mo man ako machinilas.
Ano masanitay mo?
May ganga na do. Ay, pag nga na ko itong chinilas ko.
Mamay bulong ka de?
Ma, kayon.
Uy, mo mag-inom na kang kurkuy ng alas sais.
Tempra.
Ma, may ganga na ko.
Pa yun.
Dapat magmedyas si ka. Ang lipat kantil mo.
Uy, pero dara na dito magakuha ng may singko
Mama, may ganga na.
Wait lang guys, bye-bye.
ito.
Mita, may ganga.